Pwede sampa, sampalin nga daw ako eh.
Patras, patras.
Baba, sabay pinakatali.
Hey! Yan, tayo.
Bigla ano, wala man lang akong pasabi na ano.
Wala naman pasabi agad ka. Ba't ganun?
Na bigla ano.
Ate si Kagawad. Gaw!
Gawad!
Halika, gaw, halika. Para, ano, eh...
Tako, tako. Ikaw parang nagawat eh. Wala, wala.
Ray, Ray, Ray! Oh, nag-aabiso kami sa kanila.
Kasi sabi si Mayor, sabi ni Mayor, ay daw yung ano yung ang may karapatan mong bakit yan.
Oh. Para alam nila. Oo. Papa-implement, oo. Para alam nila eh. Kasi hindi naman kami papasok dyan na wala kayong notice. Binigyan daw kayo ng notice. O ngayon, eh, o, umpisa na natin to.
Grabe naman yun, hindi, di, di, di pa nga kami nakaka, naka, na.
Kaya nga, hindi, eh, si chairman at saka sila kagawad ang may ano niyan eh. Hindi naman kami. Kami sumusunod lang kami sa pinag-uutos sa amin.
Kasi po, nung pumunta po kay Mayor, sabi ni Mayor, siya po ang may karapatan ng magsabi na gigibain niya ito.
Hmm.
Kasi may papel po kami ni Tulfo eh.
Oh.
Na ano, kaya si Mayor ang mag, magsasabi na yung tao,
So, ano sabihin sa inyo? Ikaw?
Kasi ang
<laughs>
Talagang siya na nag-utos na ay, wala na siyang pakialam. Wala, di ba nga siya nakaraan, di ba wala kami alam.
Kaya nga kasi yung sa eh po, may, may papel po kami ni Tulfo eh. Papakita ko sa inyo yung papel ni Tulfo.
Eh, pakita mo, pati yung binigay niyo sa kanila, pakita nyo.
Dating kalata sa binigay sa inyo, yung binigay nung unang barangay.
Wala akong binibigay sa amin.
Meron po nakatago.
O, yun pala, meron pala eh. Sige, pakita nyo para makita natin.
Kita nyo, pakita mo yung ano, ibinigay sa inyo.
Oo. Sige na, oo, para
Meron yun.
Ito, dami.
Yun yung ano nyo. Ibinigay sa inyo yung ano, notice ba yan? Notice yun.
Yung notice.
Pa, ano na lang po ng mga notice po na binigay po sa inyo.
Kailan kayo nagbigay?
Nung nakaraan pa po.
Kailan, kailan yung nakaraan?
Bago po mag... Bago magundas.
Oh, kasi nung ano, ang, ang engineer kasi nun,
Oo.
Oh, November yun.
sinabihan kami na hindi namin mal, hindi namin lalapagan yan kasi yung area niyo yan dahil marami kaming ginagawa. Yung time na naggigiba kayo sa Quiapo.
Oo. Yung, yung mga giniba namin sa may Muslim.
Yung kasabay yun. Kasabay po yun dito.
Kasabay dito yun. Oo, yun pala eh. Hindi,
Kasi
Nung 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 nakaraan ginigiba sila rito, pinahinto ko.
patanggal nyo ng mga gamit. September, September yun, yung giniba ako sa may Quiapo. September yun.
Nung ginigiba sila rito nakaraan, pinahinto ko.
Oo.
Pinatigil ko, giniba na dating gitna niyan eh. Sabi ko, itigil niyo muna yan kasi wala ni isang taga-engineer dito.
Sino nagigiba?
Yung nangyari nung bahay na to,
Ah, mag-self-demolish.
Ayun pala eh.
yung, yung nagpapa, ano, upa.
Self-demolish pala kayo.
yung nagpapaupa,
Yung nagpapaupa, lahat po yan sila nangungupahan po
Ngayon, pinahinto.
Hindi, bakit ba?
dyan.
Boss, paano na lang muna yun? Yung anak mo, nakala, nakahubad pa yun.
Bakit, bakit, bakit nagpapaupa eh? Government to.
Kaya nga po, pinapaupa po nila kami rito.
Kaya nga po, ano, hindi nga po niya, hindi nga po niya pagmamayari itong lupa po na
Dapat, ano, ba't yung ganun?
Oo, bakit niya pinapaupahan?
ito.
Hindi nga po alam eh. Pinaupa ko.
Eh, nasa na yun? Yung, yung nung bahay niyo.
Napaupa.
Ayaw umarap, ayaw umarap.
Putang ina, bakit nagpapaupahan to eh?
Kaya nga po eh, kaya
Government to.
Kaya nga, kaya nga
nga po eh, nga namin, ba't
Ang upa po
po yun ang inaano
ganun?
dito, ang upa po
Sabay,
namin.
dito,
ngayon mag-aano sila ng ano.
siya pinagawa nila.
Dato, pinupinok.
Hindi, mali yun, mali yun.
yung upa po dito, two five two three five.
Hindi, ganito na lang. Pa, ano mo na yung gamit nila, pa self-demolish, tutulungan na lang natin. Sige na, para, oo.
Kaya, gano'n po talaga, taga city engineering na po yan sila.
Sige na, sige na. Pa, pa ano mo yan, oh. Patanggal mo na yan. Ito, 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 unahin na muna natin to habang nag-aalis sila ng gamit. Ha? Sige na, sige na.
Paano na po ng mga gamit ninyo?
Oo.
Papakinabangan ko.
Kasi binigyan na pala kayo ng ano eh.
Ngayon, mahaba pala ng paupahan niya.
Kasi, gaw, dito kayo kasi kayo barangay. Ah, kami, kami titira kayo dito.
Sige po.
Para habang tinitira namin, nandito kayo kasi kayo kilala niyo yung mga tao. Kilala, kilala yung mga tao dito. Akin na yan doon, akin na yan. Ha?
Kaya,
Sir.
Sir!
Sir, sir.
Eh, sir, oh, nasa na yan, sir. Kaya kunin mo yun, oh.
Ano mo sa'yo?
Pag kayo, dito pag
Sino yung sabi?
Eh, Mayor?
Kargay mo si Sensei.
Oh, baka makatapak na ano yan dyan.
Maging madami nga saysay eh.
Yes, pinangunguna ko muna yung ano.
Oo. Hindi ganito, kausapin niyo si chairman. Chairman ang kausapin niyo.
Hindi na mga tao ginagawa niyo, dapat ka lang ano, wala man lang
Ah, kami, tatrabaho lang kami. Ah, kung ano yung utos namin, yung utos namin, yun ang gagawin namin. Kausapin niyo muna.
Ano nga yung ano? Sabihin mo nga kay Ate Jenny, nasan ba yung kopya ng pinamigay na kalatas dito?
Ha? Tara, tara.
bigla lang ko kayo sa
Hindi niyo na.
kaya kasi ano eh, wala nga eh.
Dapat unahin muna natin ito sa unahan.
Dapat sabi chairman eh.
Dito muna.
Oo, para makaloob tayo ng
Dapat nga po. Binigyan pa ako, sige, ay paayos yung mga bubong niyo. Binigyan pa kami thank you ni Mayor, sirain pa namin yun. Sige, masisirain lang pala. Yung klase ngayon.
Hindi, kausapin niyo muna.
Sabi nga ako sa amin.
Kami, tatrabaho lang kami, pare, ha? Pasensya na kayo.
Kaya dapat huwag mo na lang kayo basta-basta.
Hindi, kausapin niyo muna si, kausapin niyo yung barangay.
Hindi naman kami gumagalaw, kaya nga kausapin.
Kaya, kaya nga po.
Kausapin niyo muna na maayos. Kausapin niyo.
Wala naman kami ginagalaw.
Kaya lang po, kaya ba? Wala po, sige, paano lang po kami.
Doon, doon, kausapin niyo muna. Hanggat hindi namin inaano, kasi,
Wala namang ano, ang dami. Alam ko, sinabi ko si wala ko ni Mayor ko. Mayor ko po nakausap namin. Hindi, para maayos yung namin.
Hindi, sino malaki na ano, pwede makasama sa akin. Pwede sampa, sampalin nga daw ako eh. Sampalin ako na ako.
Okay po, sige po, okay po, sige po, okay po.
Sa ano? Sa tulay, di ba?
Daming fans, oh.
Trabaho lang ho kami, nagmamakabula kami.